So guys, sobrang lalim na, kaya pag tumakbo kayo wala nang hatak. Ito yung problema guys. Maraming hindi nakakaalam kung bakit ayaw na umatak kahit bago yung lining mo. Dahil dito. Yan, isang lining na rin kapal nang naupod. Ito yung palitan nyo guys. Pag halimbawa, palit na kayo ng lining tapos ganun pa rin, palitan nyo. Ayun guys, palit tayo ng lining ng barako. Pag ang barako nyo wala nang hatak, ito yung nagiging problema niya sa mga lahat ng motor. Huwag lang dun sa mga Mio, no? Sa mga declutch. Ganito yung mangyayari dun. Pag wala nang hatak, hindi na siya umarangkada. Ito lang palitan nyo guys, yung lining niya. Pudpud na. Yan. O, palitan natin. Baklasan natin. Ayan guys, pagbaklas ng lining, may apat na tornilyo to na bigis, no? Baklasin nyo lang to, apat. Low pressure. Low spring yan guys.
Ganun talaga.
Nguyen ang ulan na kaya boy.
Lagi naman eh, no? Nakaraan, umuulan din eh.
Ayan, clutch spring, apat.
Kailangan mabuma eh. Tama tayo na ba?
Ito pala, paano yung pare na pare?
Ah.
Ito yung capacitor na
Ano na?
Ito yung capacitor eh.
Ano? Ah, oo, yan. Bilang mo, bilang mo maya, may kumpara dyan.
Ayun nakalagay oh. Ano ba yan? 9 plus 4. Ano yan? 9 plus 4.
Ilang may kumpara dyan. Kumpara.
Mga microfarad. Ayun oh.
Eh, pakita mo lang yan din mamaya. Oh.
Saan?
Diyan sa may kanto.
Ah.
Meron dyan, may nag-ayos dyan.
Ay, may ano yung dating sa machine shop.
Hindi. Dating motor shop. Katabi nun.
Ay, no, pudpud lahat oh.
Guys, oh, boss. Yung clutch shop niya, pudpud na rin. Yan, oh. O baka dito yan. Dito nagkatalo-talo yan.
Malamang
Pag pudpud na kasi to, pupudpud na yan, maaari, matalim na rin eh.
Ay, hindi pa yung ganyan nakaraan.
Oo.
Oo.
Ayan oh, boss oh.
Pero tuyo, tuyo. Hindi.
Oo, tuyo.
Tuyo.
Masap ka rin clutch plate para.
Hindi,
Clutch plate niya, wala na. Tanim na rin.
Malalim yung mga clutch plate.
Clutch plate, wala na rin.
Kaya na. Hindi na talaga abante yan.
Lapit ko lang eh.
Tuyo! Walang langis.
Oo nga, yun nga, yan nga ano ko nakaraan. Kasi hindi umangat yung langis niya. Ano, lilinis ko pa lang kasi yan eh. Pero hindi siya ganito pa rin.
Sunog.
Hindi siya talaga.
Depende sa driver to. Yan. Ito lang to. Apat lang ba to? Oo, apat.
Dapat.
Lima.
Apat lang to. Hindi, apat lang tayo. Yun guys, ganun lang pag nagbaklas kayo ang lining ng barako nyo. So, lilinisin lang natin to. Kapal ng ito, no? Lining na pudpud. Hugasan mo lang. Hugasan natin ng guys. So, babalikan ko kayo guys pag malinis na pagsalpak ng lining na bago. Yun guys,
Nahanap ko nga rin yung kulay kasi insurance ako sa Cebuana.
pinapalitan ko na rin to. Flood sub, malalim na.
Hindi agad ko ng kulay, hindi nga
Kahit anong palit nyo dito ng lining, hindi na tatakbo ng maayos to kasi malalim na. Nag-asawa na, pinapalitan ko ng bago. Malalim na kasi, hindi na kaya. So, itong pinalit natin bago.
Yan, driver na yan. Nagkamana yan.
Yan, pinalitan na natin.
Inano ko lang ako, magkano ko nakalagay, nakalagay rose gold.
Kabit ko ito guys, ganun dyan.
Ay, di rose gold pa lang para po. Di ba? Sabi nagkano sa akin,
Tapos, bagong lining.
Sa mga kagaya mo na ganyan, anong mga nakalagay sa kanila?
Yan, bago yan.
Kahit sniper na Doksu, ganyan din eh.
Suwabe na to.
Parang wala rin nata eh. Sabi na alam
Guys, yung lining, babad muna natin sa langis. Para makakuha agad.
Paripit.
Sipsip agad. Bago na ikabit, kailangan may langis.
Kano kuha mo? Okay, para sa akin. Kaya sabi ko.
Yan. Para swabe.
Kahit na ako sabi,
Guys, naibabad na natin yung lining.
kasi sa magsinasabay ko eh.
Paano magkakailangan?
Sila na ng mga ano eh.
Lining.
Mekaniko eh.
Split.
Meron nga, kakabili lang. Putang na, may tama agad lang.
Yan. Yung lubog guys ito. Yung lubog, papasok yan. Ayan, kita nyo, yung lubog ito. Ayan, papasok din.
Wala pa nagpupunta ng dalawa.
Split. Lining ulit.
Papalinis ko yung gilid.
Ano ba yung dala mo? Ano ba yung dala mo?
Tapos split ulit.
Ayan talaga yun.
Ayan o, may umbok yan.
Eh, ikaw nagdadaga eh. Okay, nagdadaga. Meron nga dito yung kinabit, hindi minikabit. Sa kusina. Hinayaan ko na lang.
Ayan.
Ito, parang titingnan ko sana dito. Medyo basa-basa dito eh. Ano? Buti nga, di natataga ngayon yan eh.
Tapos kan ulit.
Hinahingin ko tayo, kaya papabaklasin ko sana.
Lining.
Nagbabiyahe ko bukas eh. Ah, biyahe. Babatanggas. Mahirap na magbakasakali.
Split ulit.
Buti hindi na nga eh. Bawal siguro, siguro hindi na dinagan, ano, hindi na kinabit yung muna ng <laughs> pag kusina.
Lining.
Ay, nagiging ilaw. Oo. Hindi na eh.
Split.
Nandiyan yung ano.
Sino pala tumira dito sa ano, si Lola Bilin, yung kala Anton, dati. Lola. Ano kasama siya?
Lining.
Ay, wala na pala ako. Bakit si Lola? Ala, Lola Brian.
Tapos, ito.
Street.
Balik muna natin to. Yung lock. May washer yan.
Galing ba yun?
Makmak yan, ano yan? Yung dito naman, Lola Anton ba?
Kala ko sakay sila, nasa kayo sa sila. Uwian lang pala kayo.
Dalawa. Yan.
Ah, fail.
Yung mga nasa QC ay nandito.
Sa sarili kaya dapat dapat.
Pasok na to. Dito.
Nakita ko sa mga
Loob. Yan, tutungkod yan dun sa loob.
Yun.
Kasi nung walang pandemic dati.
Tapos may apat na kanyang clutch spring.
Sawa na lang
Pero may nakakuha ng plastic dyan.
Plastic ba?
Dito nakarang sa ilalim. Sinilip ko. Dito. May butas ko dito.
Siguro, tinanggal lang talaga yung ano, yung pag nagbusina ka, doble.
Ah.
Hindi na ikabit, hindi na naman eh.
Hindi na.
Oo.
Yan.
Dalawa lang dapat silang babae. Ay, ano, mga
Kasi guys,
malapit na. Ay, niya, talsik tuloy siya.
sobrang lalim na kaya pag Tumakbo kayo, wala nang hatak. Ito yung problema guys. Maraming hindi nakakaalam kung bakit ayaw na umatak kahit bago yung lining mo. Dahil dito. Yan, isang lining na rin kapal nung naupod. Ito yung palitan nyo guys. Halimbawa, palit na kayo ng lining tapos ganun pa rin. Palitan nyo. Yan, palitan na natin.
Hindi nga ikaw Pero ginali ng kasama ko.
Sara natin tapos paandarin natin.
Gusto siya sa may kabut.
Guys, takip na natin.
Dapat isa-isa rin para
Parang lampas eh.
Kaya isa-isa yan boy.
Ganun din yung matanda eh.
Patignan na lang din ako ng tulo, pre, para ano, malaman natin talaga.
Ano? Yung mga kumotor.
maliwanag dito.
Parang madalang pa eh.
Ito, sa akin.
Na nga. Mahina lang yung tulo eh, pero pagkatagalan, nakakaubos din eh.
Para matapos.
Hindi, parang ano, sa atin.
Baka yan nagkukulang. Sarap pa raw, mahiga lang ngayon.
Guys, change oil na natin. Gamit na natin yung kanyang tangkili. Petron gamit natin. Yes.
Sa anniversary na lang. Wala pa yata ambulansya eh. Wala pa yata ambulansya.
Barangay, di ba?
Oo.
Dapat talaga dito sa gitna.
Saan yung sa kanila?
Baka na, ano, ginamit service.
Ng ano, okay naman yung kasama niya.
Eh, yung kasama ko, okay lang. Yung talagang isa, eh, pilay.
Ilan ba sila?
Hindi, ibig sabihin, nagkabangga niya, pilay. Dahil siya sumalit, siya nakatipas eh. Check nga dito, kita mo yung puti dito eh.
Ilan sila? Ilan kanila? Dalawa lang.
Hindi, ano, dalawa.
Dalawang motor lang.
Oo.
Kailangan na ano, ambulansya.
Tama ka dito ka na, car wash. Tama na. Isang na daw takbo. Hindi matuloy siya, di ba?
Kasi malayo pala, nagpreno na yun eh.
Eh, hindi siguro nag ano, engine brake, yung pagbawas ka ng kambyo. Diba ka? Kaya pag pinapisil mo pa yung clutch mo, lalo matutulog na.
Lalo
Siguro kaya napisil niya, kaya lalo kung maganda na. Kahit na siya nakapreno, tuloy pa rin.
Lalo marurot.
Kung siya nag-bawas ka mo, unti-unti.
Pwede pa. Madaling araw yata. Madaling araw ba?
Hindi, ganyan lang.
Andarin na natin guys.
Paparada dyan. Pero kita ko niya, ano? Sa Petra, tama, kaya niya pumunta. Nasalpukan niya.